Speaker Romualdez pinuri ang pagbibigay halaga ni P B B M sa usaping West Philippine Sea sa ASEAN-Australia Summit. Naritong news scoop ni Christine Belen.
Pinuri ni House Speaker Martin Romualdez ang maigting na pagsusulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa interes ng Pilipinas, partikular na sa teritoryo ng bansa. Ito ay kasunod ng paglalahad ni Pangulong Marcos sa pagkilala at paggalang ng bansa sa rules-based order at paghahangad ng mapayapang resolusyon sa isyu sa West Philippine Sea sa ginanap na ASEAN-Australia Summit sa Melbourne. Ayon kay Speaker Romualdez, napalakas nito ang strategic alliance ng Pilipinas at China, pati na rin ang relasyon ng bansa sa iba pang miyembro ng ASEAN. Dagdag pa niya, timely at crucial ang naging panawagang ito ng Pangulo. Samantala, kinilala rin ng House Speaker ang mga nilagdaang kasunduan ni Pangulong Marcos sa Australia, kabilang ang mas pinalakas na interoperability sa maritime domain at environment. At para sa News Scoop, ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.